May mga gabi talaga na tahimik. Hindi yung tahimik na masarap, kundi yung tahimik na parang may gustong sumigaw pero walang boses. Doon mo lang marirealize, nakalimutan mo na pala siya. Hindi mo na kabisado kung kailan siya huling nag-message, kung anong tono ng tawa niya, o kung gaano kalamig yung boses niya kapag nagtatampo. Parang naglaho na lang, dahan-dahan. At sa una, hindi mo papansin. Busy ka sa trabaho, sa mga bagong tao, sa mga bagong lugar na dati hindi mo malapitan kasi baka may alaala. Pero ngayon, wala na. Malaya ka na. O yan ang akala mo. Hanggang isang araw, bigla siyang babalik. Hindi man sa katawan, pero sa presensya. Isang like sa luma mong post, isang simpleng kamusta sa chat pagkatapos ng buwan ng katahimikan. O minsan, isang tanong lang na walang intensyon, pero sapat para gisingin ang lahat ng tinulog mong damdamin. Bakit nga ba ganun? Bakit bumabalik ang babae kapag nakalimutan mo na siya? Hindi ba dapat tapos na? Hindi ba dapat pareho na kayong tahimik? Ayon sa ilang relationship psychologists, may phenomenon na tinatawag na emotional imprinting. Kapag nagmahal ka ng totoo, nag-iiwan ka ng marka, hindi sa balat, hindi sa memorya, kundi sa paraan ng pagdamdam ng tao. Kahit lumipas ng panahon, may mga sitwasyon sa buhay niya na magpapaalala kung paano siya naging totoo. At doon, ikaw ang unang sumisilip sa isip niya. Pero hindi lang ito tungkol sa nostalgia o guilt. Minsan, bumabalik ang babae, hindi dahil gusto niyang magpatuloy, kundi gusto niyang malaman kung nandyan ka pa. Kung yung tao na minahal niya ay buo pa, kahit wala na siya. Sa mga sandaling yon, parang pelikula ang buhay mo. May slow motion, may tahimik na musika sa likod ng isip mo. At kahit alam mong wala nang patutunguhan, may parte sa'yo na nagigising muli. Kasi minsan, hindi lang sila bumabalik para kamustahin ka. Bumabalik sila para subukin kung kaya mo pa rin silang hindi pansinin. At doon, nagsisimula ang tunay na kwento. May mga pattern ng tao, lalo na sa pag-ibig. Akala mo tapos ng lahat, pero ang totoo, nasa pause lang kayo. Walang closure na totoo, walang goodbye na malinaw. Kaya kapag may tahimik na sandali sa buhay niya, doon ka muling sisilip.
Psychologists call it the attachment echo. Kapag nasanay ang isang tao na naroon ka, sa bawat problema, sa bawat kwento, sa bawat gabi na hindi siya makatulog, nagiging parte ka ng emotional rhythm niya. At kahit matagal na kayong hindi nag-uusap, kapag bumagal ang takbo ng buhay niya, hahanapin ng puso niya ang lumang ritmo na yon. Ikaw. Hindi mo naman kasalanan. Hindi rin sa gusto niyang paasahin ka. Minsan, instinct lang. Para bang bumabalik sa isang lugar na alam niyang minsang naging tahanan. Isipin mo, nakikita niya sa social media na masaya ka, abala, tahimik. Wala nang mga post na may halong lungkot. Wala nang quote na patama. Walang bakas ng paghabol. At doon siya magugulat. Bakit parang hindi na ako parte ng mundo niya? Bakit parang kaya na niyang mabuhay nang wala ako? Yan ang sandaling nakakapag-trigger ng pagbabalik. Hindi dahil gusto niyang sirain ang peace mo, kundi dahil gusto niyang maramdaman ulit na may halaga pa siya. Pero heto ang twist. Madalas, yung pagbabalik na yan ay hindi para magpatuloy, kundi para magsara ng loop. Para sa kanya, closure. Para sa'yo, reopening. Kasi habang sinusubukan mong magpakatatag, siya naman ay naghahanap ng patunay na hindi siya ganap na nawala. At yung ironic dito, minsan kapag bumalik siya, ikaw naman ang hindi na makaramdam ng dati. Yung kilig, nawala. Yung sakit, natuyo. Yung puso, tahimik na lang. Pero kahit ganon, may kilig pa rin sa ego mo. Kasi sa wakas, siya na yung humahabol. Siya na yung bumabalik sa mundong minsang iniwan niya. At sa sandaling yon, marirealize mong hindi lahat ng pagbabalik ay tungkol sa pagmamahal. Minsan ito ay tungkol sa pag-validate. Sa pagtatanong ng, "Naaalala mo pa ba ako kahit hindi mo na ako mahal?"
Kapag bumalik ang babae sa buhay mo, hindi palaging malinaw kung bakit. Minsan may halong lambing, minsan casual lang, minsan parang walang nangyari. Pero sa ilalim ng bawat simpleng hi, may tensyon. Isang larong walang rules at pareho kayong hindi sigurado kung gusto niyo bang manalo o matalo.
Ito yung tinatawag ng mga eksperto na emotional re-entry game. Hindi ito sinasadya pero madalas mangyari kapag may natitirang unfinished emotion. Isa sa inyo gustong siguraduhin kung may spark pa. Yung isa naman gusto lang patunayan na kaya na niyang hindi maramdaman iyon. At doon nagiging mapanganib ang lahat. Isang simpleng chat lang tapos konting tawanan. Susunod, reminiscing. Naalala mo yung tag-ulan noon? Namiss ko yung ugali mong ganito. Hanggang sa bago mo namalayan, yung puso mong tahimik na ay biglang nabuhay muli. Pero iba na siya. Iba na rin ikaw. Wala na yung dating purong pagmamahal, napalitan ng pagsusuri, ng tanong, ng takot. At sa gitna ng lahat ng yon, nagsisimula ang laro. Sino ang unang magpapakita ng emosyon? Sino ang unang aaminin na may nararamdaman pa? Sino ang unang lalayo kapag naramdaman ulit ang sakit? Sa mga ganitong tagpo, hindi na ito tungkol sa pag-ibig. Ito na tungkol sa kontrol. Kapag siya ang bumabalik, may bahagi sa kanya na gustong maramdaman ulit na may kapangyarihan siya sa iyo, na kaya pa rin niyang guluhin ang tahimik mong mundo. At ikaw naman, kahit ayaw mong aminin, gusto mong makita kung kaya mo na bang harapin siya ng walang sugat. Pero ito ang masakit. Sa dulo ng ganitong laro, walang panalo. Kasi kahit sino ang unang tumigil, may parte sa inyong pareho na masasaktan. Kaya minsan yung pagbabalik niya ay parang eksenang paulit-ulit mong pinapanood, alam mong masasaktan ka, pero gusto mo pa ring makita kung may bagong ending. Ang totoo, wala. Pareho pa rin kayo ng nasa gitna ng pelikula. Nagbabalik sa mga eksena na dati nyo nang tinapos.
Nakakatawa minsan, no? Dati, ikaw yung laging naghihintay, laging nag-aabang ng reply, laging umaasa sa mga senyales na baka bumalik siya. Pero ngayon nandito na siya ulit? Tahimik ka lang. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil, sa wakas, marunong ka nang kumalma kahit may bagyo. Ito yung hindi naiintindihan ng taong bumabalik, na habang abala silang hanapin kung anong nawala, ikaw naman ay natutong buuin ang sarili mo. Natuto kang umuwi sa mga lugar na dati niyong pinupuntahan nang hindi na siya ang iniisip. Natuto kang ngumiti, hindi dahil gusto mong ipakita na okay ka, kundi dahil totoo ka nang masaya kahit wala siya. At dun siya natatakot.
Hindi sa pagkawala mo, kundi sa katotohanang hindi na siya mahalaga sa paraan na dati. Ayon sa mga behavioral experts, isa ito sa pinakamasakit na reality check sa isang dating partner. Yung makita kang gumaling sa sakit na akala nila, sila lang ang lunas. Kasi sa isip niya, siya pa rin yung chapter na babalikan mo kapag naligaw ka. Pero ngayon, ikaw na mismo ang nagsusulat ng bagong kwento. Kaya kapag bumalik siya, dala niya ang parehong energy, nostalgia, curiosity, guilt. Pero ang sumalubong sa kanya ay hindi na yung taong iniwan niya. Ang bumungad sa kanya ay isang kalmadong bersyon mo na marunong nang sabihing, "Salamat sa lahat, pero hindi ko na kailangan balikan." At doon, nagbabago ang dinamika. Kasi biglang siya na ngayon ang hindi sigurado. Siya na ang nagtatanong na, "Bakit parang hindi mo na ako hinahanap?" Siya na ang nakakaranas ng lungkot na dati, ikaw lang ang nakakaramdam. At marahil yun ang tunay na hustisya ng puso. Hindi paghihinggitin, hindi pagpaparamdam, kundi yung simpleng katahimikan ng taong natuto ng hindi habulin ang gulo. Kasi minsan, yung pinakamagandang sagot sa pagbabalik ng nakaraan ay ang manatiling payapa sa kasalukuyan. Sa dulo ng lahat, may tanong pa ring paulit-ulit. Bakit nga ba bumabalik ang babae kapag nakalimutan mo na siya? Hindi lang ito simpleng miss kita. Hindi rin ito laging mahal pa kita. Minsan, ito ay mas malalim, mas tahimik at mas totoo kaysa sa alinman doon. Kapag nakalimutan mo na siya, ibig sabihin natanggap mo na ang nangyari. Wala nang galit, wala nang paghihintay. At doon, nagiging malinaw sa kanya ang lahat ng hindi niya nakita noon. Ang katahimikan mo ay nagiging salamin ng lahat ng boses na tinakasan niya. Ang paglimot mo ay nagiging paalala ng lahat ng pagkakataong hindi niya pinahalagahan. Psychologically, tinatawag itong post-closure curiosity. Ito yung urge ng tao na balikan ang mga taong nagparamdam sa kanya ng lalim, hindi para ibalik, kundi para intindihin. Gusto niyang makita kung anong klaseng tao ka na ngayon, kung naging masaya ka ba talaga nang wala siya. At sa ilalim na yon, may halong pag-amin na hindi lahat ng iniwan nakalimutan. Kasi kahit siya, may mga gabing napapaisip din kung paano mo siya tinignan dati, kung gaano ka kabait kahit nasasaktan ka, kung gaano ka katahimik pero totoo. At habang tumatagal, nagiging malinaw sa kanya na walang ibang mararamdaman na katulad ng sayo.
Pero heto ang twist, hindi siya bumabalik para muling mahalin ka. Bumabalik siya dahil sa iyo niya natutunang mahalin ang totoo at sa pagkawala mo, doon niya natutunang mahalin din ang sarili niya. At kapag naramdaman niyang wala na yon, kapag nakita niyang kaya mo nang mabuhay nang wala siya, doon siya tuluyang natatahimik. Hindi dahil nagbalikan kayo, kundi dahil natutunan niyang tanggapin na tapos na nga. Kaya marahil yung pagbabalik niya ay hindi sumpa, hindi tukso, kundi isang huling paglakad sa daang minsan ninyong tinahak para pareho kayong makasara nang hindi na kailangang magsalita. At sa dulo ng lahat, maiintindihan mo. Hindi siya bumalik para muling mahalin ka. Bumalik siya dahil sa iyo niya natutunang mamahal ng totoo. At sa pagkawala mo, doon niya natutunang mahalin din ang sarili niya.